Manalangin tayo. Panginoon naming mapagmahal at maawain Diyos, aming Amang nasa langit, lumalapit po ako sa iyo ngayong gabing ito, nagpapasalamat sa lahat ng biyayang ipinagkaloob mo sa akin sa buong maghapon. Salamat po sa buhay, sa kalakasan, at sa lahat ng biyayang ipinagkaloob mo sa akin at sa aking pamilya sa buong araw. Salamat sa iyong gabay, proteksyon, at walang sawang pagmamahal na iyong ipinapadama sa amin. Maraming salamat po sa kalakasan, sa pagmamahal, at sa lahat ng pagpapalang hindi ko man napansin ngunit iyong ibinigay ng buong puso. Panginoon, patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkukulang. Kung may nagawa akong hindi ayon sa iyong kalooban, sa aking salita, kilos, o maging sa aking isip, patawad po. Linisin mo po ang aking puso at isipan upang sa aking pagtulog ay magkaroon ako ng kapayapaan at katahimikan. O Diyos, ipinagkakatiwala ko po sa iyo ang aking buong sarili ngayong gabi. Naway pagpalain mo po ang aking pagtulog upang ito ay maging mahimbing at payapa. Alisin mo po ang anumang takot, pag-aalala, o mabibigat na dalahin sa aking isipan. Palitan mo po ito ng kapanatagan at kasiguruhan na ikaw ang may hawak ng aking buhay. Panginoon, ipagkaloob mo rin po ang iyong proteksyon sa aking pamilya at mga mahal sa buhay. Bantayan mo po sila sa buong magdamag, ilayo sa anumang kapahamakan, sakit o kasamaan. Naway madama nila ang iyong pag-ibig at kapayapaan sa kanilang pagtulog. Mahal na Diyos, sa sandaling ito, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kalungkutan at pangangailangan. Mangyaring hayaan ang gabi na pasiglahin ang aking espiritu. At naway ang aking mga panaginip ay magdala sa akin ng lakas ng loob at karunungan. Upang magising ako bukas na puno ng optimismo at sigasig na magpatuloy sa landas patungo sa pagkamit ng aking mga makabuluhang layunin. Iniaalay ko rin sa iyo ang aking buhay, ang aking tahanan, at ang buhay ng aking pamilya.
Mangyaring manatili sa amin, pagpalain ang aming pagtulog, balutin kami ng iyong diwa ng kapayapaan at pagmamahal, protektahan kami mula sa lahat ng pinsala, at panatilihin kaming ligtas sa panganib. Panginoon, bago ako matulog, nais kong humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking pagkukulang. Kung ako man ay nakagawa ng kasalanan sa pamamagitan ng aking salita, gawa, o maging sa aking isip, patawarin mo po ako. Linisin mo po ang aking puso at ipanumbalik mo ako sa iyong banal na landas. Naway matuto akong magpatawad sa iba gaya ng pagpapatawad mo sa akin. Ngayong gabi, Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang aking sarili. Ipagkaloob mo po sa akin ang isang mahimbing at mapayapang pagtulog. Alisin mo po ang anumang takot, pangamba, o alalahanin na maaaring bumagabag sa aking isipan. Palitan mo po ito ng kapanatagan at katiyakang ikaw ang may hawak ng aking buhay. O Diyos, Ikaw ang aming kanlungan at sandigan. Sa iyo po kami kumukuha ng lakas, pag-asa at kapayapaan. Anuman ang aming pinagdadaanan, ipinagkakatiwala namin ang lahat sa iyo sapagkat alam namin ikaw ang may magandang plano para sa aming buhay. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong walang hanggang biyaya. Naway paggising ko bukas, ako ay may panibagong lakas at pusong punong-puno ng pananampalataya. Huwag mong pabayaan na malihis ako sa iyong mga utos, kundi gabayan mo ako sa tamang landas upang patuloy kitang mapaglingkuran at mapapurihan. Salamat po, Ama, sa iyong walang hanggang pagmamahal at paggabay. Sa iyo ko po ipinagkakatiwala ang aking gabi, ang aking pahinga, at ang aking buong buhay. Lahat ng ito ay itinataas ko sa pangalan ng iyong anak na si Hesukristo na aming Panginoon at Tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan.
Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.